Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is tuturuan ko po kayo doon sa mga balik manggagawa kung paano kukuha ng OEC online for balik manggagawa po. So first is punta tayo sa Chrome and then search natin yung OEC online, and pag nakita natin yung DMW, Department of Migrant Workers, click lang natin and then mapupunta tayo dito, click natin yan, let's go. And then, antay saglit. And ayan, ilalagin na natin yung Gmail account natin dyan sa may login. Ayan. And, yan, saglit. Ilagin lang natin, no? Ayan. And, yan na naman. Ilalagin natin ngayon yung password natin para makapasok tayo sa ating profile. Ayan. So, lagay password and click. Ayan, nandito na tayo sa ating profile. So, ang gagawin natin, click natin yung profile. Ayan yung may arrow. Ang purpose niyan is i-check natin kung meron pa tayong i-update na personal details natin dyan. Kung meron tayong babaguhin dyan, for example, kagaya sa akin, yung number ko, binago ko kasi iba yung number ko dati. So, i-edit lang natin yan. So, kayo na po yung magbasa kung ano yung babaguhin nyo and edit na lang po ninyo, no? So, ayan, sa akin kasi number lang yung pinalitan ko dyan. And after that, back tayo sa ating dashboard. Wait. Ayan. So, back to dashboard tayo. Click natin yung dashboard. Kasi nakita natin, okay na yan, di ba? Okay na yan para sa akin. Number lang naman inedit natin. So, back to dashboard na tayo. And ayan, pagkadating natin sa dashboard, zoom lang natin, no, para makita nyo, no? Zoom natin yan. Saglit. Ayan, naka-zoom na. So, ayan. Sa may arrow, may balik ng manggagawa. So, click natin yan. And then, ayan, sa mga bago pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalilimutan i-hit yung subscribe button para lagi po kayong updated sa tuwing may gagawin po akong video. Ayan, naka-zoom in. Andito na tayo, no? So, click natin yung next. Kung nagtataka kayo na may red dyan, kung titingnan nyo, babasahin nyo, Pag-ibig po yan. So, hindi na po ako naglagay ng Pag-ibig number ko. Hindi ko ina-update, no? Ayan, so click next po tayo, no? Ayan. So, dito sa may box, sa left side, no? Kung haharapin nyo yung cellphone. Wait, i-zoom lang natin yan mamaya.
So, ayan. Nilagyan ko na ng circle. Diyan po, ilalagay natin yung flight number po. No. Flight number ba? It's a date. Wait, i-zoom natin yan. Yung schedule po ng flight natin pala, yung ilalagay natin dyan, no? So, ayan. So, ganyan mag-set ng schedule, no? So, titingnan yung maigi yung plane ticket nyo. Sa mga balik manggagawa lang po ito, no? Kasi meron ng date of schedule ng flight nyo. So, dyan nyo lang po ilagay. And then, review lang po kayo. Basa-basa lang din, no? Para alam nyo. So, click next. Ayan. Sa mga bago, no, leave any comment and hit the notification bell po para lagi kayong updated sa tuwing may gagawin po tayong video. And naway makatulong po tayo, no, sa pag-share. So, ayan. Pagka-click natin, lumabas yung details natin dyan. So, personal details na mga kailangan dyan. So, yung nilagyan ko ng bilog, yung employer name yan, no? So, siguraduhin yung na-check nyo na yung babalikan yung employer, yun pa rin yung pangalan na nakalagay. Okay, so click next na naman tayo. Ayan. So, may mga tanong kasi kung siya ba yung babalikan mong employer, no? And ito naman kung sa lugar ka ba pa rin. Yun pa rin ba yung babalikan mong lugar, no? Yung Kuwait. Kuwait kasi sa akin. So, click next. May mga tanong lang, so sagot-sagutin lang natin yan. And then, after that, ayan, meron na namang tanong dyan sa baba. So, sagutin lang po ninyo yung mga tanong na binibilugan ko, no? And yan, ito ang naka-red note lang po, a reminder note lang po yan. So, basahin nyo na lang. So, click next. And then, dito yung pinakamahalaga, no?
Abdul Salim, Block 4, Street 43,
Lalagay mo yung address ng pagtatrabahoan mo. Kung sa Kuwait ka man dyan. So, ilalagay mo Kuwait and complete address po ng employer mo.
Mhm.
And dyan. So, if you fill out mo na lang yan, no? Kung magkano yung sahod mo, ganun. Nakalagay naman dyan, no? So, ikaw na lang yung magpa-fill out dyan. Ikaw man yung may alam. Ayan. So, sa akin kasi Abdul Al-Salim, Block 4, Street 43, House 28. So, isa-search mo lang dyan yung country. Tsaka lalabas na yan.
Daya.
Ayan. Saglit ha, search natin. Daya kasi ako. So, click Daya. Ayan. Abdul Al Salim. And then, click natin yung flight.
Infrastruktura.
Yung flight date mo ha. Kasi yun yung contract mo, diba? Yun yung contract mo, flight date mo. So, kung kailan ka dumating dito. And then, fill out mo na rin yung Ito, pag na-fill out mo na yung lahat, magre-reflect din dito. And dyan mo na lang ang tawag dyan, isa-summary kung okay na ba yun. So, ganun lang siya kasimple. Next, next mo, anya. Ayan. So, i-open mo lang yan. Click open para makapag-print ka po. Or either i-connect mo agad yung phone mo para makapag-print po. Pero sa akin, dinownload ko lang. So, ganun lang po siya kasimple. So, ganun lang siya kasimple. So, hindi na kailangan pumunta ka kung saang site ng DMW para kumuha ng OEC. So, iwas gastos, iwas traffic, ayun, hindi na yung mapapahirapan ka. So, may online naman, bakit di natin gawin online? So, ganun din naman yan, no? Lalabas din. So, ayan na po yung mukha ng OEC ko. Ganun lang kasimple, mga kabayan. So, kung ako sa inyo, it's better na mag-online lang po tayo, no? So, sana makatulong yung ginagawa ko ngayon kasi yun yung ginamit ko, no? Kararating ko lang din dito, mga 1 week na. So, ganun lang. Salamat and sana ay nakatulong po sa inyo ang video ito.